Good morning po mga kalaki, alas otso na naman po ng umaga at syempre second day po natin dito sa Tondaligan Beach. Ayan po, andito po tayo ngayon. Syempre, uh, under construction pa rin po siya pero paganda na ng paganda. Ito na po ang three digit lucky numbers po ngayong umaga. Pilipinas nine nine one, Thailand six two zero, Taiwan six five eight, Malaysia two three six, Dubai zero four two, Hong Kong one seven three, Singapore eight four nine, China nine six eight, Texas five three one, Israel two zero nine, Las Vegas five three seven, Alaska two six eight, Saudi six six zero, Japan zero four three, Italy one eight three, Germany nine two six, Korea three seven seven, Greece four eight five, Canada one one eight, Mexico nine three zero, Australia six two five, New Zealand nine zero one, at India two four seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga three digit lucky numbers po ngayong umaga. Ano pang hinihintay mo? Huy, ilaban mo na yan at make sure na nakarambol yan ha. At good luck po sa ating lahat. At gusto ko po may manalo ngayong araw na to ng two digit, three digit, four digit, five digit o kaya po jackpot. So ano pang hinihintay mo? Dapat po nakatutok po kayo sa atin lagi para sa mga fresh at bagong code ng mga lucky numbers every day. Good luck!